Oh, sa bagyong Tino mo ni na kahimtang karon diri nga perting gusbata ang ilahang mga panimalay diri. Nya mo lagi panawagan nila si nanay, oh, bisan og naka-soft drink sang gyapon tanay. Bahala nag Bahala gibaha basta inom gyapon tag soft drink.
Bahala gibaha oy. Soft drink sa gyapon.
Oh, na parisa na tog pan awa kumbate na.
Paano oy? Oh, Gutom man.
Oh. Mo ni na kanindot.
Siging hinlo sa kanang mga lapok.
Oh, gutom, gusla.
Gutom man, kay wa may ayuda.
Ah, da. So,
Mga kuan nato, wa may ayuda. Di ari lang ta diri muta lang ta.
Sa rog wa nimo kuan ron nga way ayoda mo kuan gyud ron mo <laughs> lihok gyud ron sila.
Oh.
Oh. Oh, apilon taga, apilon taga, apilon.
Apaw ang kuan taon, tubig sa mga atok. Napadyutay espesyal ani.
Oh. Sige.
Ayuda taon. Wa gani may madnala mga
Oy, Mayor, wala na, lapok, nangalubong na may.
<laughs> Matira matibay na eh. Matira matibay. So mo taon to mga higalas, mga nanimuyo diri nga lugar sa may Biasong kato nabahaan nga perti yung paglunob diri nga abot gyud aning atop, mga higala, oh. Kining atop mao gyud ni naabta nila. Mo ning aftermath diri. Mo na panawagan lagi kuno sa mga naas atong gobyerno nga unta matagaan sila og ayuda diri. Eh, sir.
Hi.
Ah. Say name na to, sir.
Roberto Cabando, sir.
Ah, Roberto Cabando. Panawagan ka diya sa imong kuan mga kapamilya.
Oo. Manawagan ko sa akong mga pamilya sa Naskimba. Hi. Na ako rin naglunop-lunop.
Oh, bahala ko ano katawag gyapon ta.
Ah, ana gyud.
<laughs> Importante buhi.
Oo.
Oo.
Kaluwas ta, bahala ko mga kuan ang masina.
Mao.
Kay niya, butlo na para San Lucas ba?
Sana ko diri naga. Oh, mga butang diri, mga higala, oh. Titig yung pag gusbata. Gusbat gid kayo.
Day, nag-eskwela pa ka, day? Ano ya? Wa may klase ron, no?
Wala.
Ah.
Mga importante na basa.
Basa. Napay mga notebook diha, basig magamit pa na. Hugasan. <laughs> Mga istorya dire.
Oh. May ato nga pa. Hungaw sa among
Mao gyud. Wa may lain yung kapahungawan. Agis tatay daghan man kag kidney daghan.
O kana.
Unsa man na, tay?
Doon naman nang hatag.
Din man.
Dito ato eh, negosyante ko talon.
O di mo adto mo dito, tay.
Pangayo si.
Adto mo.
Sabi ka tinuod.
Na diare?
Oh.
O sige, pangayo
Usak sako, usak sako.
May naparon.
Nahuwa kay ako kay tuan.
Dito.
Ako pay tuan.
Dito bang diri tay be? Isa nang imong kuan. Ayuda.
Atag sa vlogger.
Oh, pasalamat sa imong kuan.
Lakaw na si.
Ato mo dito.
Salamat kay sa utanon.
Oh, sige ato. Oh, tanon.
Ay, ay.
Tiglapo ka. Panawagan mo, be, panawagan mo kay aron asa ngan. Na kay nakaari diri ayoda. Wala pa. Sige. Aron nga og moabot ni atong kuan. Sige.
Nay kuan, Mga malumog kasing-kasing.
Mga malumo. Block 1 lot 4.
Grabe jud kay ang kuan. Baha gyud, hapit abot kisame.
Guys, what's up?
Mapunit pa pero grabe jud damage.
Grabe damage.
Tanan butang wala jud mi napunit.
Sa motor, lumos.
Lumos motor, di na wonder, di na wonder. Unya lang pandara.
Among ipag among Dadto.
Ayun na lang.
Ah.
Ah, pagod dito, taas kay tubig.
Importante nga.
Di mo nagan mo pag wa na mo diha pagtasa tubig.
Safety Ko taga ilok, naga na mi. Di naman mada kay di mo mamulangoy.
Ikamot ng gyapon. Oh, narabay mga power tools oh, wa na nga unsa na.
Daot tanan, sir?
Daot.
Mao nang dako kay mga damage kay
Mga bus
mga laptop na mo wala kuha.
Oy.
Tindahan mo fish pan.
No, dira.
Dahil mo fish pan? Sa una, manglimas ta na sa sapa. Karon na sa balay. Gusto mo niya? Wa man gyud mo ipultahan ato dito pikas.
Di na sari-sari tinda diya.
Di na. Lapok-lapok na.
Mo kay pinagawa ko sa darungan.
Lapok na. Why halwan da, sir? Why nasaag? O sa kini kinsa sa ni?
Kanong mo ni Wash out.
Gusto. Yo dulit yung kayo.
Nasa washing machine ang comment section.
Omo. Katawa lang dani no bisag naa sa oh, lisod oh. Oh, nakadanas nanay oh.
Bugas na lang.
Ah, ada mo spaghetti oh. Unsa man ni? Oh, spaghetti na ah. Not libro. Awa lagi. Samot man.
Pero masakit to nabuwagan.
Oh.
Ah.
Di naman tumapunit ang nadugmok na.
<laughs> Oh, ayo na. Sige, sige. Unsa imong panawagan sa itong mga barkada niya?
Amping lang tanan.
Amping lang kanunay. Ah, laban lang ta.
Laban lang.
Oh, katawa lang ta niya. Di lang ta manghila kaning nahitabo.
Amping lang jud tanan, mao ra jud na.
Ah, wala no. Sige. Thank you, boss. Thank you ha. Niya, okay ra ako ning upload. Okay ra. Ah. Iyahay nagkaos lang dire. Wa gyud lain. Way laing tubig dire kinira, way laing bomba. Kinira dire. Iyahay na sila. Iyahay nila panghakot dire, mga higala. Sitwasyon dire is may Biasong Talisay. Ya, kay tungod sa may tubig, iyahay na sila dire og kanang panguha og tubig dire sa bomba. Ang uban piti nalapok kay gyud kay dire. O naa po'y nanghatag dig ayudang gulay, no? Wa mo hilin niya dito? Asa ba diri eskwelahan dire?
Dito, sir, na pinakatumoy.
Pero dire agiyon pwede ra.
Oh, pero lisod ka dito kay baka man.
Aba. Kumusta mga ayuda? Nabot?
Wa pa lang,
Wale.
Ha?
Wale.
Usa man yung panawagan para maabtan mo ayuda sayo?
Kwarta.
Kwarta lang, kwarta.
Maluoy.
Daghan pa nagbalay dito.
Daghan pa, sir.
Thank you ha. Sud ko dire. Ay, shout out sa inyong mga kaliwat. Inyong mga kaliwatan ba? Shout out mo.
Sa maluoy taon.
Oh.
Shout out.
Ya, gay ko gamay ya.
Oh. <laughs> Oh. May hapon. Daghan pa nagbalay dire.
Balay diri.
Nay, usaw na sudan? Wala. Oh. <laughs> Sudan. Ah. Uy, dako.
Eh, shout out.
Dako pa mo rin ni dire. Dako pa din ni lugar dire. Unsa man ni nga zone dire? Zone 4 man to dito dire. Ah, dako man ni dire no.
Ito, pa na dito, boss.
Ah, taas pa ni ay. Oh, ubay-ubay gyud sod oh.
Mana? Aba.
Sa usa ka mga pila ka paka ni?
Mga nanagini sa mga 200 siguro ka.
200 tanan sa duha ka atulo ka sako.
200, 300, tulo ka sako man
Ay nana. Aw, makaapod-apod jud gutos mo ari.
Sunod na manghatag ni Nanay Ramonda, subak.
Subak.
Ah, Ah, subak.
Basta na iluto nga baboy ron. Basta na iluto nga baboy balik.
Nay, subak sunod, Nay. Pero magic sarap dito. <laughs> Oh.
Boss, libre, may bayad.
Sos, partida pagkanindot ani.
Ah, walay bayad.
Oh.
Boss. Libre na, may bayad. Libre, libre.
Si nanay di man mapakita, maha gos nanay kay oh. <laughs> Matuog lang sa kuno siya. Nalingaw na siya, nagtanaw nga daghang natagaan.
Boss, libre na, may bayad.
Sige. Sige.
Magsalam.
Podapod gud. Oh. Napa? Napay oh. Napay usa ka sako.
Libre na te. May bayad.
You want this? This
Boss. Dira, dira.
Salamat.
Oh.
Salamat.
Sige.
Mahal na binigyan na papa sa mananga. Boss, boss lang.
Kuha karon.
Kuha ni. Oh.
Layo na kayo, layo kay si kuan ni.
Te, libre te. Oh, libre na, may walay bayad.
Wa pa nakasuod media dire. Ako pa. Dong, daghan pang tubig dia. Kinsa man yung mga notebook dire? Napay mga notebook dire ikan sa kuano.
Abang.
Gusto?
Abang.
Asa inyo ang balay, nay?
Ko dito sa atbang sa slaughterhouse.
Slaughterhouse dapit.
Oh.
Laom na kina diha, no?
Oh.
Hindi na ko kasugat padung dito da.
Yun, best dito gid grabe kay lupa.
Mas grabe dito kaysa kuan. Asa man na giuna eskwelahan diri ra gyapon?
Kani nga kuan sa
Ah, katong kilid sa may DPWH. Tuyokon na dito, pwede na matuyok. Nay mga evacuate dito.
Tubigan gihapon.
Nay mga evacuate dito.
Nine evacuate dito nasa third floor.
Ah, Kamo napod mo dito or wala ra?
Kung wash out gid ilang balay. Oh, dito migikan gahapon yan ang langoy rami.
Kumusta ang balay dito? Apil pug ka.
Oh, do sandana sa akong balay pura bot gyud tubig.
Ah. Nay makita tas ko na ha. DYKN nay online radio. Oh. Atong kuha.
Watch out, gobyerno sa Talisay.
Way ayuda.
Way ayuda, gutom na kay mi diri.
Wala pa.
Way pamahaw, way
Kuha ang lugar.
Hapon.
Isulting lugar, nay.
Oh, wala mi lang langoy. Watch out, Talisay City. Mayor Samsam Gullas.
Asa man mo pamahaw pa ni auto panihapon, wa jud mi lungag-lungag ay nasa bawal sa tubig.
Ug kami manglangoy, dili mi maluwas.
<laughs> Panawagan lang ka diha. Sige.
Manawag in taon mi sa amo ang mayor. Asang ayuda?
Na.
Way ayuda nahitabo diri, sir. Pamahaw pa ni Otto panihapon, wa jud na naabot. Og di mi man kamot, wa gyud.
Ang lugar, lugar, lugar ba? Masa dapit?
Biasong Orchids.
Biasong Orchid.
Oh.
So wala na to gipokusan si ma'am ha kay kuan man. <laughs> Sige ma'am, thank you kay mama. Maabot na ni nato sa mga kuan kay atong online radio ni ma'am.
Ikaw sir, mo nang di masad mi taga ayuda, sir, nga naa magkita mi sa kalamidad, sir.
Pag video? Pwede ka kuha video? Oh.
Pag punong na sa hangin, ubuan, ginaw na. So na may nga wala na ikuan. Wala na
Unsa na oras na? Alas 5 sa hapo o buntag. Ah, oo.
Ito may wala na.
Oh.
Tubig may nipuli. Ang tubig, kada sikan, mutaas, kada sikan, mutaas.
Oh.
Muna, naabot na sa atop ang mga balay, wala na, wala na may
Hing ato hingabot ng tubig sa atop.
Ilang rooftop, ang mga roof nila ba?
Oh, diri kini mga inani abta ni.
Kini, kanang alibel mao na siya kay taas mo na napita no.
Kana kana.
O kana siya puti o kanang basa.
Oh.
Kana siya level sa tubig padung dire.
So sa ato pa di gyud nimo maka ku ano?
Pag human, Pag human natumpag ni siya, nabahin,
Lapaw man. Oh, sa ni diri coral ni.
Ang kural mo na.
Pero kuan ra made up kuan ra na.
Ah, kuan na gud kanang metal ba?
Kanang sin ra sin. Na kining kuan diri unsa man ni?
Anod na ni siya?
Ano na, hasta tong sakyanan na dito, duha.
Ah, anod na ni siya kadako aning palm tree man ni guro.
Kini siya.
Ah, buli.
Nakit buli ni siya, nakita na mo gilutaw pa na siya padong diri. Abot diri, mao na niya ang posisyon.
Sus mo.
Oh, ikay tao maigo ka.
Grabe din ni diri eh.
Hasta tong duha sakyanan na, ano doon niya.
No, sing gatos kapin mo ka mga residente din diri.
Almost 180 siguro.
Mga 180, mga estimate, 180 estimate.
Oh, estimate 180. Eh nama may kay additional nga kanang ipangdimulis ba.
Oo. Usa to sa nga sitio diri tay?
Kuan, Son 5 Biasong Talisay.
Sumpay.
Son 5
Ason Son 5
Biasong Talisay.
Biasong Talisay. Sige tay, thank you. Kay kisay name na to tay? Kisay name na to?
Doy Gilisa.
Dodoy Gilisa. So mo ni diring kahimtang mga higala no sa kuan Son 5 Biasong. Kihuhaay na silang tubig diri kay tungod aning pagbulog sa baha niadtong kagabi gahapon. Aw na diha ang kuan, diha amo mag-evacuate.
Oo, diha mi. Ah, diha man nami anang pagbagyo.
Ah, balik mo dito.
Balik mi na, wa may kakunan dito.
Asa inyong balay di ay?
Sumayahay. Barangay Biasong.
Ah, dako-dako gyud yung Biasong day no. Oh. Sir, basta diha.
Tubig abot dire.
Asa diha? Diha third floor o second floor?
Foot stress.
Oh, about stress.
Yeah.
Dito gyud.
Wala nakalap.
Ah, kinin terrace.
Sampo. Sampo dire sa mi.
Daghan damage mo diha.
Tanan rep duha, mga TV. Mga OB, kurot.
Mao ba?
Ay nabilin.
TV tanan ay nadaw-daw jud.
Wa na daw daw. Ah, sige lang, wa man kay casualty. Ah, maayo noon. At least nga kuan, so mao na ilang kahimtang diri no katong gahapon.
Gahapon kami nilimpyuhan. Wala na kuhaan.
Mura lagwa. May tag ini mo. May tag
Tubig gud.
Way tubig, lisod kayo, way tubig.
Way bumbero.
Pasiritan ta mo no.
Di sad kanang makahapot lang.
Ah,
Magahin pag oras paglinyas kuan, puso. Oras kapin.
Muna ilahang gi oh napoy mga DVD diri oh. Murag sa platinum ni.
Salamat ha. Uni hitabo diri, mga higalas, may Biasong. Gahapon tong dako kayong baha, abot ni sa perting taasa kaayo nga kuan. Abot anang ilahang terrace oh. Kanang second floor. Sir, lupig pay nasunugan.
Oh, lupig jud.
Oo. Asa yung balay, sir? Unahan? Ah. So, hindi kahimtang diri, mga higala. Unya kadto dito nga dapit mo toy naa dito ang evacuation area, ang eskwelahan nga bahin. Di malalim na yung mga higala ning Nay, musta mo diha?